Walang mag, walang magtornilyo sa akin. Hindi ko kaya may tornilyo kasi ito. Yan, okay na.
Tingnan, silipin ko nga yung ilalim kung hindi na gumagalaw.
Pare dito, saan ka ba nakatingin? Ito ba? Ay, naku, sino kaya pagkakabitin ko ng tornilyo nito? Ano ba yan? Ano kaya ito nasira? Natanggal yung ano, screw. Ayaw na tumayo. Alis dyan, Joy, alis. Yan. Yan, hindi na ito mauupuan. Nako. Mauupuan. Ang likot kasi ng umuupo dito eh. Ayaw magdahan-dahan.
Mare.
Hoy! Pare, nakakagulat ka naman. Ano ba naman yan?
Mare, ano ba yan?
Upuan.
Oo.
Natanggal yung ano. Eh, hindi ako marunong magkabit. Paano ba ito ikakabit ang tornilyo?
Sinira mo?
Buti naman pumunta ka dito. Eh, pumunta dito pare kasi walang maggawa nitong aking upuan. Natanggal yung tornilyo. Ayan o.
Manghihiram ako ng sandok.
Sandok. Meron ka sandok?
Oo.
Mamaya ka na manghiram. Gawin mo muna. Patulungan mo muna ako. Paano ba ito ini-screw? Hindi ko nga alam paano. Pina-screw ko lang to dun.
Madali lang yan.
Baka naman pwedeng tulungan mo ako.
O sige, tutulungan lang ang pala.
Kasi oh.
Eh, paano baga?
Pare dito, saan ka ba nakatingin?
Ah.
Ito, pare, ito. Saan ka?
Oh, ayan nga, di ba? Diyan nga ako nakatingin.
Saan ka ba nakatingin? Ito lang.
Diyan! Saan ako titingin? Eh, siyempre, ayan, titingnan ko yan.
Itong butas, pare. Ba, sa ibang butas ka nakatingin eh. Itong butas, ito.
Oo.
Isus Natanggal kasi siya. Kasi ang bigat nung umupo dito kanina. Naku, yung...
O sige, gagawin natin. Asan ba yung tornilyo niyan?
Ito ang tornilyo, pare. Ito, ito. Ito, natanggal kasi. Yan, oh.
Ayan. Ayan pa.
Buti dumaan ka. Ang tagal mo nang hindi dumadaan dito.
Meron ka, meron ka ng pampihit ito.
Ha?
Yung pampihit ito, meron ka.
Ah, ito pala. Ito. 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 Yan, dumaan ka dito. Kasi ang hirap niya, hindi na mauupuan. May dadating pa naman akong bisita bukas. Natanggal yung paa.
Ay, nako naman, Mare. Bakit naman natanggal? Siguro kung umupo ka, ano.
Hindi. May pumunta kaninang tao dito sa amin. Ay, malaki. Biglang umupo dito. Ayan, natanggal yung screw. Buti nga hindi nasira, natanggal lang yung ano. Natanggal lang yung tornilyo. Natanggal pala. Ganun lang pala yung pare. Buti na lang kayo dumaan dito.
Oo, ganyan lang yan.
Na-miss na nga kita eh.
Siyempre naman.
Pare, na-miss na kita. Ngayon ka lang ulit dumaan dito.
Ay, ako rin. Kaya nga ako nagparito eh. Miss na miss na kita eh.
Ay, ganun ba?
Tapos ma makikita ko, ganyan na naman ang itsura mo eh. Kita mo naman, pagka nakikita kitang ganyan, na sumasama.
Naman pare, dito lang naman ako sa bahay. Kailangan naman ako magporma-porma. Nandito lang naman ako sa loob ng bahay. Hindi naman ako lumalabas. Wala naman ako ibang kasama dito.
Kita mo naman, pagka nakikita kitang ganyan, ako pinanunuwiran.
Ano ba naman yan pare? Kung nanunuwid.
Siyempre, sino ba namang hindi manunuwid niyan sa nakikita?
Buti nga dumaan ka dito kasi walang mag, walang magtornilyo sa akin. Hindi ko kaya may tornilyo kasi ito eh. Yan oh.
Ito na nga, ito na, ito na, oh, ito na.
Yan, hindi na umuuga.
Okay na.
Oh, okay na ba yan?
Yan. Natanggal kasi yung ano. Iba naman sa umupo dyan kanina, bigla na lang natanggal. Pag...
Ayan, okay na ba yan? Okay na ba yan?
Hmm, okay na yan pare. Galing mo talaga pare. Ah. Pag sa kabitan, ang galing-galing mo talaga.
Siyempre. Ako pa?
Patingin nga, upuan ko nga. Testingin ko nga.
Upo ka, mare, upo. Upo, yan, dandan.
Ayan, okay na.
Oo, dandan, baka ano.
Yan, okay na.
Tingnan, silipin ko nga yung ilalim kung hindi na gumagalaw.
Hindi na, hindi na pare, okay na.
Ah, hindi na. Oo nga, hindi na.
Okay na.
Okay, okay.
Okay na yan.
Matibay na nga ito, matibay na. Eh, mare, pahiram ako ng sandok.
San, hiram ka pala ng sandok. Ay, nalimutan ko na.
Oo.
Nalimutan ko na, hiram ka nga pala. Wait lang ah, wait lang pare, kuhanin ko lang. Pare, ito na yung sandok. Sige. Sige pare, pasara na lang yung pinto ha.
Oo.
Sige, sige, salamat.